Dahil ang narinig ko lang po ay para lang po kay Zaldy Co at kay Speaker. Yun lang po ang narinig ko, yung twenty-five percent. Pero wala na po akong idea sa iba.
Eh, baka mamaya lasing yung kausap mo, kaya niya nasabi yung twenty-five percent.
Pag tinatawagan din po ako, lagi din pong pinagmamayabang na pinahihingi na po ni sa taas.
Kahit hindi sila lasing, ganun ang kanilang sinasabi.
Yes po, pinahihingi na po at pinakukuha na. At nagmamadali pa kami, halos magkandara pa kami kung saan namin kukunin at uutangin. At katunayan nga po, yung inuutangan na po namin ngayon ay yung bangko po ay sinara na po.
Mister Discaya, sigurado, sigurado ako i-deny yan ng mga pinangalanan nyo. No? Sigurado, sigurado, sigurado.
Siguradong sigurado, one hundred percent.
Meron ba kayong iba pang mga ebidensya na magpapatunay na sila nga ang tumanggap, sila ang kausap nyo, tulad nga yung C C T V or meron bang mga deposit slip or merong mga any evidence na magpapatunay na itong mga pinangalanan nyo kanina, eh, totoo yun?
Uh, ledger lang po at saka yung parang voucher po yun. Opo. Pero hindi niya nila pinirmahan yun. For our records lang po yun. At pangalawa po, ang talagang tunay na pinaka-ebidensya po ay talagang natuloy yung project. Kasi pag hindi ka po nagbigay, eh mutual terminated o di kaya right of way problem ang kakaharapin mo o di kaya mararanasan mo ang lahat ng hindi mo mararanasan tulad ng hindi ka makakolekta kasi protected po sila ng mga